Kamakailan nga ay dumayo tayo sa Barangay Carlosa para pumitik ng opening ng kanilang basketball league. At dito nga una kong nakita or na-experience ang isang parada kung saan walang naglalakad. Lahat nakamotor. Eh bakit nga naman hindi? Medyo matarik din yung destination or yung court kung saan idadaos ang opening. Kita nyo, tarik. After ilang minutes, nakarating din tayo. Ayan, uh, kunan muna natin yung mga muse. Unfortunately, hindi natin sila makikitang rarampa kasi nalobat yung camera ko nung mga panahong yon. Anyway, ito nakikita nyo, pumaparada lahat ng mga teams. So may mga invited teams from different barangays and meron din from Carlosa itself. Although hindi nga natin nakunan yung mga muse sa pagrampa nila, eh nagpa-shoot naman dito si S K at saka si Kapitan. Shoutout nga pala kay S K Jovert, siya nag-invite sa atin dito para pumitik sa paliga. O ayan, may nakashoot na agad. Kung ano-anong tira, merong hindi pinalad. Gaya nun, gaya nun. Ayan, nakashoot yung dalawang yan. Ayun lang. Maraming salamat and paalam. Sa susunod muli.